Morning! Magandang umaga po. Ah, dito po tayo sa isang lugar sa Makati po. Yan, dito po ako. Meron lang po akong imi-meet na tao po dito. Opo. Ang aking ah, isa sa aking valued client. Yan po. Ang ating mga background. Dito po tayo sa Makati City po. Kaya ayan. Dito po ako. Kumuha ng isang video ulit. Short video. <laughs> Para meron tayong video ngayong araw po. Kaya salamat po sa inyong suporta, mga kapatid. Ayan. Oh, napadpad po ako dito sa Makati City. Oh, meron po tayong uh, valued client dito na imi-meet po. Opo, na ah, tagal-tagal na rin na hindi ako napunta dito sa Makati City. Oh, mga ilang buwan na rin siguro. Kaya yan. O, habang inaantay natin yung kamit natin na isang valued client ay minabuti ko lang muna kumuha po ng short videos para meron tayong live video ngayong araw po. Yan po, mga kapatid. Kaya yan. Habang inaantay ko ah, yung aking kamit ay kumuha lang po ako ng short video. Kaya yan, mga kapatid. Uh, thank you for watching. Ayan, nagtataasan po mga building yung ating background. <laughs> Yan. Ah, uh, yan. Kaya kumuha lang muna ako ng aking live video ngayong umaga po. Yan. Uh, matagal-tagal na rin tayong di napadpad dito sa Makati City. Ngayon na lang uli. Mga ilang buwan na. Kaya ayan. Nakaka-excite pumunta rito. Kaya lang, uh, pag pumunta ka rito, handa mo na yung sarili mo. Sa sobrang traffic. <laughs> Kaya yan guys. Uh, salamat po sa inyong uh, suporta sa ating live video ngayong umaga. Kaya yan po. Salamat po sa inyo lahat. Yan, yung ating background. Mga nagtataas ang building. Yan. Uh, puntahan na natin yung ating valued client. <laughs> Okay. Kaya salamat sa inyong uh, suporta sa ating pong live video ngayon. Ayan. Iikot ko nga muna po yung camera natin sa ating background ng mga nagtataasang mga building. Yan.
Okay. Yan yung ating background. Oh, puro mga nagtataasang high-rise building. Mga nagtataasang mga building. Kaya kayan. Yan, salamat po sa inyong full support. Good morning po sa lahat, followers. Okay. Shout out pala sa kumpare kong si Paring Romero Torgo. <laughs> Pare, nahuli mo na ba yung ano natin dyan? <laughs> Nahuli mo na ba yung ating alaga dyan? Na pag-alagala. Ayan. Shout out sa iyo, pare Romero Torgo sa Canada. Yun. Shout out din sa isa kong supporter din na pamangkin at pinsan, si Maruel Asada. Oh, na-shout out na kita, Maruel, ha. <laughs> Kaya thank you. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking live video ngayong umaga. Thank you. Yan. Bye, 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 bye. God bless us all. Thank you.